Good morning guys! Almusal tayo. So ito yung almusal namin, nilagang saba. So maaga gumising si mother para maglaga ng saging na saba.
Ayun, hatid ko muna sa school si Angelo bago ako pupunta ng center kasi magpa-practice sila ng kanta. Pinabihisan ko na siya. Ako hindi pa ako nagbihis kasi inuna ko sila. Wala kaming ligo ngayon dahil wala na namang tubig. Lagi na lang walang tubig kasi thirty minutes lang yung tubig namin sa araw, thirty minutes sa gabi. So, kagabi wala ding tubig. Tapos ngayon,
Nalobat na pala yung aking mic. Salita ako ng salita dyan, di ko namalayan. So, napahaba yung video ko. <clears throat> Pero lobat na yung mic ko pala kasi nga hindi ko siya na-charge kagabi dahil yung ilaw namin kagabi ay hanggang alas diyes lang. So, ang tagal-tagal ko, ang dami-dami kong sinabi dyan, wala naman palang ano, mic. So, ayun, ngayon nag-voice record na lang ako. Ginamit ko yung mic kasi na-charge ko kanina ng saglit. Tapos ngayon wala na naman kaming ilaw. And mamadali na nga ako dahil as otso na. So, ang pasok nila Angelo is eight thirty. Ayan. Kailangan ko maglagay ng mga ano, mga ganyan-ganyan na sunblock sa mukha dahil yung alagaan din natin yung ating face sa init. So, kailangan din natin mag-sunblock dahil sobrang init ng panahon ngayon. And lagi akong pumupunta dyan sa store ni ate kasi nandyan yung ano, yung sunblock nandyan sa kanyang store. So, kasi sa kanya yan, wala naman akong pambili ng sunblock. So, <clears throat> nagkiki-sunblock na lang ako dyan. So, wala na akong budget. Hindi na ako, hindi ko na kayang mag-budget. So, ayan. And pati yung lipstick, kinuha ko na rin yun dyan. Kay ate din yung lipstick dyan. Eh, lagi kong sinasabi talaga, nagsasabi ako dyan. Dami kong sinasabi dyan, wala naman palang lumabas na boses kasi, ay nako, yung mic ko nagloko na dahil nga sa kuryente. Laging brown out. So, ayan, nag-lipstick na nga ako at nag sunblock dyan, pero hindi pa ako nakontento. So, papasok ako sa kwarto ni ate dahil may perfume dito na mga imported. Ano ba imported ba? Ano ba imported ba ang tawag doon? So, mga galing niya ng abroad, mga ano niya, mga perfume niya. Sobrang dami. So, ayan. Yan yung galing niyang abroad. So, na mga, ano, mga, ano nga to, mga perfume niya. Mayroon naman ako kaya ako. Kaya lang tamad ako pumasok sa kwarto ko. Eh, andyan na ako. Kaya dyan na lang ako kukuha. And walang paalam-paalam yan. Kumuha lang ako agad para lang maano. Pero hindi niya yan maano kasi <clears throat> ano lang naman. Kasi parehas lang naman kaming ano, amoy ng perfume.
Walang pasok sila Jello kanina pagpunta namin sa school kaya andito na sila. Pero, ayun, nagkwento-kwentuhan lang kami ng teacher niya sa school. Kasi tatlo lang sila, hindi sumipot yung mga kaklase niya. Ah, your rice, oh, finish it.
Ayan. Si Jello, kailangan sinusubuan pag pinapakain kasi hindi niya naubos yung kanin. Marunong naman siya magsubo, kaya lang hindi siya, ano, hindi niya inuubos. Kumain ako ng kanin, kaso noodles yung ulam ko. Tapos, eh, gusto kong kumain ng ano, ng oatmeal. Kay Jello to kasi ayaw niya. Kain muna ako ng oatmeal bago ako aalis. Hey, there's more rice. Da, sa kwalia yogo manika begom. Oh. Yun, nandito ako sa tabi ng kalsada, naghihintay ako ng masakyan na payong-payong dahil hindi ako pwede mag-single motor. So, wala kaming service, kaya magtiis tayo sa maghintay. Kararating ko lang galing sa center. Ay, behave anak! Ayun, so bumili ako ng ano, kasi nga, laging parang tinutusok-tusok yung katawan ko, parang ano siya, nagka-cramps lagi. So, nagugulat ako kasi si Jello dati nung nagbuntis ako sa kanya, hindi naman ganun. So, yun pala yung epekto ng calcium, kaya tayo bini-, kaya binibigyan ng calcium yung mga buntis sa center. So, ganito. Kasi dati, yung binibigay kay Jello, dahil binibigay sa akin dati kay Jello nung buntis ako sa South Cotabato kami, eh, sobra-sobra. So, hindi ko pa nga nauubos yun. So, hanggang sa, ano na nga eh, lumabas na si Jello. So, hindi pa rin nauubos yung ibang mga gamot ko. Kasi iniinom ko talaga yun. Si Jello, nung ano, wala akong naramdaman na pagka-cramps, masakit yung mga, ano, mga likod-likod ko. Wala kasi dahil pala siya dito sa calcium na to. Kaya lang dito, ngayon, di ako nakakainom. So, kasi nung pumunta ako sa center last month, binigyan lang ako ng free na isang pad. So, yung iba, bibilihin na. So, hindi, hindi talaga sila namimigay na pang-maintenance mo na hanggang mga nakaganon. Hindi sila nagbibigay. Kasi dito sa amin, hindi ko alam. So, sorry. Kasi sa center dito sa amin, hindi na siya libre. Parang binibigyan ka lang nila ng reseta. Tapos, ikaw na yung bahalang bibili dun sa labas. Sa mga butika. So, bumibili ka ng calcium, ng folic acid, ng ano yan?
Uh, yung pandagdag ng dugo, ganun. So, ikaw yung bibili, so hindi siya libre. Ay, behave. Tapos, pag nagpa-prenatal ka, di ba sa ibang center is libre siya. Dito may bayad, dito sa center, dito sa amin. So, one thirty yung bayad plus donation na twenty pesos. So, one fifty yung binabayad namin. So, yung binayad ko nung last, napunta ko kasi na-injectan ako ng anti-tetanus, anti-tetanus ulit. Uh, one fifty yung siningil sa akin. So, yun yung kailangan na bayaran kasi sabi nila, binibili daw nila yung sa hospital dito sa amin.
We need to,
So, hindi ko alam kasi sa iba libre naman eh. Kasi nung nasa Pasay kami, libre naman.
we need to put medicine here.
Yeah, this is for mommy. Kasi nung sa Pasay, yung nung buntis yung kaibigan ko doon, buntis yung kaibigan ko doon, libre talaga lahat.
And this is for me. This is for me, Mom.
Pero nung pagdating dito, so ganito pala siya dito. So, hindi na siya libre.
We need to open it.
Pero dati libre ah. Dati libre. Pero ngayon lang ata.
We need to open it, Mom.
Kasi bago na yung ano nila, bago na yung head midwife nila.
We need to open it.
Ay, don't open it. That's for mommy, anak.
But I put it there.
Okay. Batang makulit. <sighs> So, hindi ko alam.
We need
Kasi, di ba, syempre, di ba yung mga ganyan, suportado yan ng gobyerno. So, yung mga gamot, mga ganun, galing sa gobyerno.
just open.
So, ang sabi kasi nila, binibili daw nila yung mga gamot.
Mm-hmm.
So, wala tayong, wala naman kami magawa. Wala tayong magawa tungkol doon kasi kailangan din natin yun. So, magbabayad na lang kasi kailangan natin magpa-inject ng anti-tetanus, kailangan magpa-check up. So, pero pag check up lang naman, pag ano, walang anti-tetanus, so mag-donation ka ng twenty pesos lang.
Dad!
Pero minsan naman hindi, kasi kanina pumunta ako doon. So, hindi naman hi ako hiningian ng donation. Pero pag an, nung last na punta ko, one fifty yung hiningi sa akin. Tsaka yung mga dati, talagang hiningian ako, ganun. Okay lang naman yung donation, normal na yun. Pero hindi ko alam bakit may bayad siya. Pero yun yung rason nila, yun yung sinasabi nila na binibili daw nila yung gamot. So, yun lang. Hey, what's that? What are you eating? Hey, that's still raw, anak! Kumakain ng bigas mais na na ano sa lamesa. That's raw! Say hi to the guys na. Mm. Today is April seventeenth, twenty twenty-four, uh, Tuesday. So, Tuesday kasi yung schedule namin. Schedule ng mga buntis na pupunta sa center. What is that? Malobat na naman yung cellphone ko. Wala na naman kaming ilaw. Wala na naman kuryente. So, laging lobat yung cellphone namin kasi laging walang kuryente. May kuryente bumalik. Ilang oras lang yung kanina. Ilang, kanina lang siya bumalik. Tapos ngayon wala na naman. Ilang oras lang. Tapos di pa na full yung cellphone ko. Nasa thirty-nine lang yan kanina. Tapos ngayon, pag ginagamit ko pa pang video, so mabilis pa siya malobat. See you later!
Ayun, so nandito kami ni Jello sa kwarto. Wala na naman kaming ilaw. Ay, Diyos ko po, kailan na naman kami magkailaw mamaya or mamayang hapon or baka bukas na naman ito. So, laging brown out talaga dito sa amin. <laughs> Kaya laging sinasabi ni Jello, uwi na daw kami sa city. So, sabi niya, pag may pera na daw kami, uwi daw kami <laughs> sa city. Sabi ko, kailan pa tayo magkakapera? Na si Jello, o nag, ano, naglalaro ng Minecraft. Galing-galing nga niya maglaro ng Minecraft eh. Ayun na nga. Ayun, bukas yung mga bintana namin dahil sobrang init. Ah, uh, yun na nga yun. Ah, yung calcium na yun pala. So, yun nga yung sabi ko para sa yung mga parang tinutusok-tusok yung mga laman-laman natin, masakit yung likod, tapos para sa ngipin. So, yun yung sabi nung ano, nung midwife na nag-ano sa akin. Tapos, para daw hindi malaglag yung ngipin, para sa buto ng bata, mga ganun-ganun. Tapos, para malakas yung bata. Pag, pagkalabas niya, hindi marup, para hindi marupok yung mga buto-buto. So, ganun yun. Kaya lang, hindi nga kasi libre doon sa center. So, kaya pala ano, grabe yung ano ko, grabe yung sakit ng katawan ko, nagka-cramps yung mga katawan ko, parang tinutusok. Minsan dito sa mga palad ko, sa legs, sa lahat, halos lahat. Minsan yung sa ulo ko. Tapos, so, yun yung ano niya, kasi hindi ko siya na-maintain kasi nga walang binibigay na calcium dun sa center. So, yun yung dahilan na nagkakasakit ako ng ganun. Tapos, nagiging anemic ako kasi hindi ako nakakatulog. So, nakakatulog ako sa gabi is inaabot na ako ng minsan alas dose, alauna, sa ganun. Tapos, minsan kung maaga naman ako makatulog, mga nine or ten, makatulog na ako niyan. Magigising ako ng mga alas dos, alas tres, tapos hanggang umaga na yan, di na ako makatulog. So, kung kailan maaga na, dun ako nagigising. So, kaya ano, yung dugo ko sobrang baba. Tapos kanina, bumili ako ng calcium at saka folic. So, yung calcium is fifty pesos, yung folic forty pesos. Sobrang mahal. Tapos, yung nabili ko isang pad lang, isang pad ng calcium, isang pad ng folic. So, yun lang po for today's video. Thank you guys for watching. Bye-bye!